Sino sa dalawang grupo na to yung sa tingin nyong mananalo sa suntukan? Sila yung Team 1, ito naman yung Team 2, then ito yung Team Yay. <laughs> Okay, simulan natin sa Team 1, isa-isahin natin sila. Una na sa first, si Jack Reacher! Jack Reacher! Na di ko pa napapanood. <laughs> Yung kay Tom Cruise pa lang yung napapanood ko pero halos parehas lang naman yan, so sige. Ito unang-una pa lang, magaling na to eh. Hindi to natatalo sa rambulan, tsaka bago mo pa siya masuntok, nasuntok ka na niya sa sobrang advance niya mag-isip. <laughs> O sunod agad, si Tyler Rake from Extraction. Sobrang ano ng stamina and energy nito eh, na kaya niyang makapagbakbakan buong araw eh. Tsaka itong si Tyler, pinagbubutas na yung katawan nito sa ending ng Extraction 1 eh, tapos nabuhay pa. O di ba, eh di kahit ano kaya na nitong labanan. O next agad, si Agent 47 from Hitman Agent 47 na hindi ko na rin maalala. <laughs> Basta alam ko, para siyang may computer sa ulo sa sobrang galing. Kaya siya siguro nakalbo eh, nag-init yung CPU. <laughs> Bukod sa magaling siyang makapaglaban, kalbo siya so hindi siya masasabunutan kaya purong suntukan lang. Ang kalaban lang nito ni Agent 47, yung init sa Pilipinas eh, kasi <laughs> lang siya nakasuot. Okay, last sa Team 1, si Ricky Dudu Grimes, baby, na sobrang favorite ko siya from Lord of the Rings eh. <laughs> The joke sa The Walking Dead. Pagkahawig kaya, akala ko nga nung unang beses ko napanood yung The Walking Dead, siya yung nasa Lord of the Rings pero hindi pala. Amoy apocalypse tong si Rick, tsaka wala nang ligo-ligo, bawian agad ang buhay. Kung mapipiling version ni Rick dito, yung Crazy Bearded Rick, GG na talaga. Isang Carl lang niya, balik ka talaga sa Pacific Ocean eh. <laughs> Ngayon, Team 2 naman tayo, yung kakalabanan nila. Isa-isahin din natin. Uy, si Shane! Let me tell you something. Next, si The Punisher. Grabe na determination nito eh. Bagay itong ilaban kay Rick kasi para makaganti siya doon sa ginawa sa asawa niya. Ay, iba pala yun. <laughs> Saka itong si Frank Castle, hindi lang gulpi gagawin sa'yo eh. Itutupi ka talaga sa walo eh. Okay, next, si Jason Statham as The Beekeeper. One of the most recent action movie na napanood ko na sobrang nagustuhan ko. Ako, magaling din to. Kalbo din. 1v1 sila ni Agent 47. Tsaka itong si Beekeeper, kung nakaya niyang ubusin yung lahat ng tao doon sa may mansion doon sa ending ng movie niya, tapos tumalon pa siya doon sa bintana, then nakasurvive, then makakasurvive na to sa kahit ano. Oh, may John Wick pa sila, the Baba Yaga. Itatapat ko doon sa may Team 1 kay John Wick, si Tyler Rake eh, kasi mahilig sila makapagbardagulan na may beng-beng. Nakakatakot dito kay John Wick, sobrang resourceful niya. Kung lapis nga na Mongol, kaya niyang gamitin as panlaban, yung iba pang gamit pa ba? Olas na! Si Ip Man, wala na, GG na. Idol na idol ko to eh. Bata pa lang ako, ginagaya ko na yung Wing Chun, Ip Man. <laughs> Si Jack Reacher to magandang ilaban. Kahit lamang sa tangkad tsaka laki ng katawan si Jack Reacher, bilib pa din ako dito kay Ip Man eh. Kasi isipin mo si Ip Man, tumalo ng 10 black belter yan. Diba? Ayun, sino sa tingin niyo mananalo? Team 1 or Team 2? Honestly speaking, mas marami akong favorite sa Team 2. Pero baka Team 1 ako. Kasi parang si Jack Reacher and si Agent 47 pa lang panalo na eh. Tapos isama pa sila Tyler Rake and Ricky Dudu Grimes. Wala na. So ayun, may laban din naman yung Team 2 pero mas bilib lang talaga ako sa Team 1. Kayo ba? Sino sa tingin niyo mananalo? Comment nyo na lang.